At sa pagkakataon ito, pag-usapan po natin ang uh, illegal online gambling. Tanggapin po, uh, tanggap po tayo ng updates kaugnay po sa government crackdown, yung isinasagawa pong uh, kampanya ng gobyerno kontra sa mga illegal online gambling apps, mga platforms. Nasa kabilang linya po natin si uh, C I C C Acting Executive Director, Undersecretary Renato Aboy Paraiso. Usec Aboy, magandang tanghali po. Welcome po muli sa D W I Z L Channel twenty-three. Drew Nacino po, Usec.
Magandang umaga. Ay, magandang tanghali na ho, uh, Kuya Drew, sa inyong mga uh, tagapanood, taga-subaybay, tagapakinig.
Opo, opo. Salamat po.
Maraming salamat sa pag-imbita ho ulit sa akin sa inyong programa.
Salamat po, uh, Usec. Uh, ano na ho ang uh, update doon po sa ating pong uh, kampanya kontra illegal online uh, uh, gambling? Gaano na ho ba karami po yung na-take down po ng mga links o yung mga platforms, mga websites uh, and other uh, uh, ano pa, uh, sites pa, uh, Usec?
Naku, tuloy-tuloy ho tayo, Kuya Drew, no? Uh, hindi ho tayo tumitigil. In fact, yung uh, Threat Monitoring Center natin, uh, uh, patuloy ta- pa natin pinag-aaralan paano to mapalawak, mapalakas by uh, adding, uh, requesting for uh, more uh, personnel and second, training ng mga personnel natin. At pangatlo, pinaka-importante siguro yung uh, para makasabay tayo doon sa mga illegal gambling sites na to, eh, yung mga tools para sa doon sa detection. Kasi pag na-detect naman natin sila, Kuya Drew, pwede na natin silang ipa-take down eh. I-block doon sa mga sites na yun. Pero again, these are mere forms of ano eh, disruption eh. So naghahanap talaga tayo and uh, we're really uh, talking with our counterparts from other countries para ho talaga merong magkaroon ng attribution, apprehension, prosecution, conviction. Uh, I think this is the only way na matitigil natin talaga itong mga illegal gambling sites na to. At lalong-lalo na naka, yung uh, karamihan sa kanila natatagpuan pa sa uh, ibang bansa, hindi sa Pilipinas.
Majority ho ba yan, Usec?
Oo, mga around, uh, if not eighty, ninety percent to ng mga illegal gambling sites are hosted outside the country, whether it's the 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 back ends or yung mismong websites na ano, yung mga nag-ano sa kanila, nag-host sa kanila.
Opo. Mm-hmm. Mm-hmm. Opo. Eh, kumusta naman po yung pakikipag-ugnayan po ninyo doon sa, let's say, yung mga e-wallet platforms, uh, yung iba pang mga uh, social media platforms, let's say uh, Meta or Facebook. Kasi di ba may mga nagsusulputan din po ng mga links dyan? Natanggal na po ba yon?
Yan. Yan ang maga Oh, yan ang magandang uh, tanong, Kuya Drew, no? Unang-una, kay gusto ko magpasalamat doon sa mga social media platforms. Siguro unahin ko na yung uh, talagang uh, nag-tumanggi uh, na any form of betting uh, games eh pinagbawal nila sa platform nila. Ito yung uh, ByteDance o yung TikTok. Uh, in-announce ng ano uh, ng TikTok yan sa pakikipagpanayam ho sa ating uh, butihing Secretary uh, uh, Henry Aguda, no, uh, nagkita ho sa kanila. At uh, ito naman, no, na patuloy pa rin tayo nakikipag-ugnayan doon sa ibang platforms, lalong-lalo na to si Meta at saka si Google. At uh, to be honest naman mo, they're doing their shares na they are proactively searching their pla- platforms at uh, pinapaalam din natin sa kanila kung may nakakalusot sa kanila.
Mm-hmm.
Pagdating naman ho doon sa mga e-wallets natin, no, uh, I'm happy to say na siguro pag uh, uh, by the next coming weeks, uh, mapapaigting na natin yung memorandum of agreement natin sa GCash, which is, which is talagang aminado tayo, ito yung pinakamalaking uh, e-wallet platform ngayon para magkaroon ng zero tolerance pagdating sa mga eh, eh, hindi lang illegal gambling, Kuya Drew, no, pero maybe lahat na lang illegal forms of uh, online harms.
Aha. Opo. Mm-hmm. Opo. Pero ako ay uh, nag, nagtataka rin, marami ring mga nagtatanong dito na kung nire-regulate ninyo yung tuloy-tuloy yung inyong kampanya, eh maaaring magsilipat ito sa ibang platform, itong mga online gambling sites na ito.
<clears throat>
At uh, maaaring sa, saan man nila ipadaan yan, kung, kung hindi na pwede doon sa mga e-wallet platforms, wala nang link, eh baka pati sa mga messaging apps, uh, Usec, may, or sa Viber, di ba? Uh, opo, pa- paano natin mamomonitor yon?
Uh,
May tools ba tayo?
yan, eh, eh, yan ang uh, inaano natin. Na unang-una, eh, because of the ang may control ho do sa mga messaging platforms, eh sila ho mismo yung mga may-ari ng messaging platforms na to.
Mm.
So talagang nakipag-ugnayan din tayo. In fact, bago ho ako tumulak papuntang uh, Estados Unidos, nagkaroon na kami ng pag-uusap po ng Telegram, which is uh, nung aminado tayo, ito yung isa sa mga malalaking platform na ni-exploit ng mga criminal syndicates na to para lang uh, maisagawa nila yung mga illegal nilang gawain at na-sure nila WhatsApp, Telegram, you, uh, itong Viber.
Pati sa WhatsApp, Usec? Aha. Aha.
Pero eh, ano, para lang magkaroon tayo ng konteksto, si uh, Telegram pa lang ang nag-commit sa amin na zero tolerance din sila at nag-provide na sila ng template para mag, uh, kung sakasakaling may uh, na-monitor tayo, iti-take down kagad nila.
Mm.
O, isusunod na ho din natin dito sina Viber at saka si uh, WhatsApp.
Opo.
Ang, ang, ang talagang ano dito, ang kailangan mata- uh, malaman ng ating mga kababayan, talagang purely cooperation to tsaka coordination kasi yung mga binanggit nating messaging platforms, Kuya Drew, wala ho dito sa Pilipinas at wala silang ano, wa, uh, wala wala rin silang opisina dito.
Opo. Yun ang problem. Yun ang challenge, ganon. Ah, kaya. Pero ito ha, i-share ko lang sa iyo, Usec, ha.
Mm-hmm.
Kasi dito sa, ayokong i-open ha, may mga nagme, di ba, uh, may mga, yung iba natin mga kababayan, mga nakikinig, mga viewers, may mga nagme-message na mga mga hindi kilalang number sa Viber, though ako ay, hindi ko ino-open, tapos pag nakikita mo, may mga link, uh, user.
Uh, Uh, ayun.
Paano natin ma Opo, paano natin mahaharang yung mga ganun?
I, i,
Uh, I don't know kung yan ba ay uh, scam or uh, phishing activity sa anumang klaseng ano yan, aktibidad yan ay Usec.
uh, yun nga yung nagiging challenge talaga because madali ho yan eh. Kasi nung uh, yung mga uh, napansin natin na ginagamit ng mga nung, nung una pa lang yung mga text messages natin, uh, nilalagyan ng link, kaagad-agad ho nag-utos ang ating uh, sister agency, ang, uh, ang National Telecommunications Commission sa pangunguna ho ni uh, Comela, na sinabi ho sa lahat ng messaging ano ng mga telcos natin, bawal na magkabit ng link. Yan, kontrolado natin yan. Pero because of that, tama okay, ito yung nagiging phenomenon, lumilipat lang sila.
Mm. Opo, oo. Mm.
Lumipat sila doon sa mga tinatawag nating O T T S. Ayan na nga ho yung Viber.
Ayan.
So, talagang kailangan ho talaga yung maigting na koordinasyon dito sa mga platforms na to. At uh, kailangan siguro, pag halimbawa hindi na sila sumusunod or hindi sila tumutugon sa ating pakiusap, magkaroon tayo ng um, seryosong uh, pag-aaral at uh, pagdidesisyon kung talaga ibablock natin.
Mm.
Kasi yan ang pwede natin gawin eh.
Mm.
I-block yung messaging platform mismo.
Okay. Sa makatuwid, Usec, hindi pala matatapos ito sa link shutdown lang yung uh, ginagawa ninyo.
Ay, hindi ho, hindi ho tayo papayag. Kuya Drew, na hanggang doon lang. Kita nyo naman no, nung ginawa natin sa mga influencers, talagang nagpa-notice explain tayo. At uh, abangan nyo, pag halimbawa hindi man na uh, nagtumugon itong mga to, eh, magpa-file tayo ng mga kaso.
Mm, pero kayo naman, mga ilang percent na ho ba ninyong, uh, ilang porsyento na ho ba ang uh, inyo pong naa-achieve sa inyo pong uh, crackdown laban po sa mga illegal uh, online gambling platforms, mga sites?
Nung binanggit ho ni uh, ng ating uh, buting uh, Senator uh, Erwin Tulfo na there's around uh, twelve thousand sites. Totoo ho yung num- number na yun eh. So since uh, tayo, itong administrasyon na to, nakaka ten thousand sites na tayo na napablock.
Okay.
Ang nakakalungkot at uh, talaga nakakabahala, kada shutdown mo ng site, Kuya Drew, merong nakaabang ng mga <laughs> illegal gambling platforms na to.
Da. <laughs> Ah, talaga?
So pag shutdown mo to, tap, sulpot yung isa. Doon naman papasok yung mga messaging platforms.
Nako.
Magkaroon sila ng mga group chat, o sabihin nila nila sa mga player nila, o lipat tayo dito.
Mm.
So talaga ang, ang, ang talaga tinitingnan namin talaga na dalawang uh, importanteng makontrol natin. Unang-una ho, yung promotion. Kaya nga uh, tinutukan natin yung mga nagpo-promote, yung mga influencers.
Mm.
Pangalawa ho, ang nakikita natin, yung mga payment gateways.
Mm.
Kung hindi ho sila nakikita dito, hindi ho maiinganyo yung mga magbebet na ano. We have to make it very difficult for their bettors na mag, maglaro sa kanila or mag-bet uh, sa kanila Para pag nahirapan itong mga to, punta na lang sila sa legal. At least yung legal, Kuya Drew, eh, yeah, alam ko yung mga uh, arguments over with regards to social ills. At least ito nare-regulate natin. Kaya-kaya natin sabihin doon sa mga legal dahil nare-regulate natin. Improve nyo yung K Y C nyo or yung know your client para wala nakakapasok na bata.
Mm.
And pangalawa, makakasiguro tayo hindi tayo dinadaya.
Yun pa. Mm.
Kasi napapansin namin doon sa mga illegal platforms, talagang manipulado eh.
Mm. Mm.
Yun yung nangyayari eh.
Mm-hmm, mm-hmm. Alright. Eh, how about naman, uh, uh, Usec, though uh, mukhang mahaba-haba pa itong uh, uh, lalakarin ito kasi parang uh, nakikita ko mukhang parang paumpisa pa lang ito <laughs> ng inyong uh, crackdown eh.
<laughs>
Kasi oh, may mga bata, syempre nakikita rin yan.
Uh,
Syempre mga cellphone. Doon doon naman sa mga telco pala. Kamusta ang inyong pakikipag-ugnayan?
uh,
Of course, syempre sila rin ang ano diyan. Uh, si, sa kanila din dumadaan yung mga messaging na yan.
ta- tama naman, Kuya Drew. Ang, ang maganda naman no, doon sa pakipag-ugnayan natin sa telco, eh, uh, bukod sa uh, regulated sila ng N T C, cooperative naman ho sila. So pag may pinapablock tayo mga sites, uh, pinapadaan natin sa kanila eh. So even if i-block natin sa mga internet natin, uh, hindi nyo na rin sila makikita doon sa mga service providers natin. So talagang uh, on that aspect, uh, maganda yung pakikipag-ugnayan natin. However we want to move forward, na pag, pagdating ho naman doon sa sinatawag natin, di ba babalik tayo sa pinag-uusapan na natin kanina, no, na kailangan may attribution at saka prosecution.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sana ho, ma, yun ang uh, gusto nating uh, palakasin yung koordinasyon sa kanila at uh, pakikipagtulungan sa kanila. Para naman ho, uh, ma, whether it's uh, geotracing, malaman kung asa itong mga to, or pag may nahagip tayo ng mga ginagamit na mga numbers, whether as payment platforms or ito yung ginagamit pang text para mang-engganyo ng players, uh, makita natin yung uh, kung sino yung mga naka-register dito.
Opo.
Siyempre, in, uh, within the bounds of the law, no, with, with the subpoenas, at yung tinatawag nga nating geolocation nila.
Opo. And speaking of pagpapanagot, uh, Usec, may mga napanagot na ba? Marami na ba ang mga, uh, let's say, mga nakasuhan, nahuli, inaresto?
Ma- marami naman no tayo, nagsimula tayo sa mga pogos, no, Kuya Drew.
Opo. Mm-hmm.
Kaya no, eh, uh, pinaplano natin at uh, talagang gagawin natin na ultimo itong mga influencers, isusunod na natin. Halimbawa, may makita talaga tayo. Yun talaga yung uh, uh, gusto ko mangyari, Kuya Drew, eh. May makita talaga tayo na mga back-end dito, yung mga opisina nandito ng mga illegal gambling sites na to. Eh, talagang ang importante sa amin, may masampulan talaga at uh, talagang uh, ma, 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 makita yung consequences ng uh, illegal gambling dito sa ating sa ating bansa.
Mm. Oo. Do, do, doon ba sa mga influencers, meron pa rin bang mga nagmamatigas, uh, Usec?
Eh, Mara, mara, hindi naman marami-rami, may around mga fifteen to ten percent pa rin na nagmamatigas.
Nako.
Although ito na yung mga maliliit kasi nakita natin nag-comply yung mal- malalaki na nag-comply sila eh.
Aha.
So, yung mga maliliit, medyo nahagip-hagip natin. Ang maganda naman, yung mga kababayan natin, ito yung tawag natin ng mga crowdsourcing, sila mismo yung nagsusumbong doon sa mga influencers na nag-promote pa rin.
Mm.
So, nakikita pa rin natin, nagkakaroon tayo ng visibility. So, ang maganda, active participation ho ng komunidad natin eh. Whether it's the reporting of the scam or reporting ng mga illegal gambling sites na to.
Mm. Mm.
Eh, nakakatulong ho talaga yan.
Oo, eh, buti na lang kamo, eh, ma-, matulungin ang ating mga kababayan pag, ah, sa mga ganyan at eh, isinusumbong.
<laughs>
Pero hindi naman sila nagsisilipat, itong mga influencers na ito. Kumbaga, lilipat na lang kami na ibang platform para doon kami mag, ah, di ba? Namo-monitor nyo naman ho ba yun, Usec?
Tama naman nun. Lumilipat sila, Kuya Drew, pero lumilipat na sila doon sa mga legal na at registered sa PAGCOR na gaming sites.
Mm.
So, yun, yun. Eh, wala tayong magagawa dahil may batas nga na pinapayagan yan, di ba?
Apo.
So, eh, again, there, ano, yung balancing of interest naman, I, I'd rather have uh, uh, more regulations talaga, Kuya Drew, kung tatanungin niyo ako personal, ano, kaysa pag underground lahat, eh, hindi, wala na tayong visibility, mahihirapan tayo sa visibility natin dyan.
Mm.
Tsaka, di ba, talagang wala na, mawawalan tayo ng uh, control pagdating doon sa mga tumataya dyan kasi minsan talaga yung Pilipino, kailangan ng libangan eh.
Mm, mm, alright. Baka meron pa ako yung mga karagdagan pang uh, panawagan, uh, Usec, at uh, payo sa atin hong mga kababayan, lalo po yung mga users, mga uh, gumagamit po ng mga platforms po, mga e-wallet platforms, mga netizens natin, mga senior citizen na nagugulat bigla may nagpapadala <laughs> ng message sa kanila.
Uh. <laughs> Ay, totoo yan, Kuya Drew. Eh, ako nga, na halos sa araw-araw may nagpapadala sa akin job offer. Eh, kung minsan na natitempt na ako nga tanggapin yung mga job offer nila kung mag-alok eh, no?
<laughs>
Pero eh, on a serious note, Kuya Drew, eh, pinapaalalahanan pa rin natin yung mga kababayan natin na uh, to practice their uh, uh, cyber hygiene po. Uh, huwag basta-basta magbibigay ng mga information, lalo natin mga birthdays, yung mga uh, banking information natin. Huwag i-click lalo.
Opo.
Uh, huwag magki-click ng mga link para doon sa hindi tayo mag...
Wag, wag ibubuyang-yang yung data, yung number sa F B.
Oo, ma- oh, minsan oversharing tayo eh. Lahat ng ano, ultimo kakain tayo, ipopost pa natin.
So pag paglabag ho yun sa ano, uh, Usec, sa Data Privacy Act kapag nabuyang-yang yung number, di ba?
Uh, yung mga pa... <laughs> Oh, pag iba ang nagbigay, uh, ang problema sa ating mga Pilipino, tayo mismo nagvo-volunteer ng information na yun. So, alam ng mga scammer.
Ay, yun na nga eh. Oh.
So, alam ng mga scammer, asan tayo. Talagang nagagamit to for social profiling.
Kahit ba kongresista ang nagbuyang-yang nung uh, number, eh, hindi siya ligtas sa pag, sa paglabag sa Data Privacy Act?
Uh, makikita. <laughs> Ah, hindi mo.
Ayon no sa ating batas, eh, wala naman hong exempted dyan except for when these uh, when these are uh, disclosed during lawful uh, uh, and uh, government uh, exercises, halimbawa, hearing sa Kongreso, mga ganyan.
Nako. Oo. Mm.
Uh, at saka ito mga ating mga buting congressman, eh, meron naman silang mga parliamentary immunity.
Mm.
So, yun yung uh, unang-unang sagot sa tanong mo. Pero outside of that, kahit uh, presidente pa siguro, kahit ang ating mahal na presidente si uh, uh, President B B M, eh, alam na hindi ho dapat gawin yan. Diba? So,
Ayun. Ano bang kaparusahan doon, uh, Usec?
<clears throat> so et,
Curious lang ako.
pag pagdating ko sa violation ng Data Privacy Act po natin, may mga karapatang parusa ho yan eh. Iba-iba level ho eh. So it ranges from anywhere from six months to six years.
Oh. Oh.
Uh.
Sabagay, kaya naman bunuin ng iba yan eh. May ano naman, <laughs> pambayad.
<laughs> Ay, ewan ko sa kanila eh. Ako ayoko ni, ni isang segundo sa kulungan, ayoko, Kuya Drew eh.
Uh, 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 pero may mga nasampulan na ba dyan sa ganyang kaso?
<clears throat> Oh. Eh, meron ako. Di ba nga, yung mga una-unang mga kaso uh, na final ng ating, uh, again, another sister agency natin, yung National Privacy Commission natin, nakapag-file na sila ng mga kaso dyan.
Meron na. Yes. Um, alright. Nako. Sige po, Usec, marami pong salamat sa inyo pong oras.
Hmm.
Ingat po kayo at magandang uh, hapon po. At uh, good luck po sa inyo.
Maganda. Maraming salamat, Kuya Drew, at uh, thank you po.
Salamat po.
Good afternoon po.
Salamat. Good afternoon. Si uh, Usec uh, uh, Renato Aboy Paraiso, ang uh, Acting Executive Director po ng uh, Cybercrime Investigation and Coordinating Center.
Balitang Bayan.